Ano nga ba ang tamang posisyon sa pananalangin? Ano ang sinasabi ng Biblia patungkol dito? Yan yung ating aalamin sa video na ito. Kung tunay kang mananampalataya ng Panginoong Hesukristo, dapat kasama sa buhay mo yung pananalangin. Kasi mga kapatid, bilang mga mananampalataya ng Panginoong Hesukristo, dapat palagi natin itong ginagawa. Ito ay nagpapakita na talaga meron kang tunay na relasyon sa ating Panginoong Diyos. Maaaring iba sa inyo, marunong ng manalangin. Yung iba naman, nag-aaral pa o natututo pa nito. Pero minsan napapatanong tayo, ano nga ba talaga yung dapat na posisyon kapag tayo ay nananalangin? Ano bang tamang posisyon kapag nananalangin tayo para marinig tayo ng ating Panginoong Diyos? Sa totoo lang mga kapatid, wala pong sinasabi yung Biblia na tamang posisyon na dapat gawin natin kapag tayo ay nananalangin. Kasi alam naman natin yan na kapag tayo ay nananalangin, ang Panginoong Diyos tumitingin yan sa ating mga puso. Hindi doon sa posisyon ng pagpe-pray natin. Maaaring iba sa inyo napapatanong na kung okay lang ba manalangin ng nakahiga. Ang sagot po dyan ay walang problema kung kayo ay nagpe-pray ng nakahiga. Kasi kahit nakahiga ka, maririnig ng Diyos yung panalangin mo. Kasi nga ang sabi nga natin, nanggagaling dapat sa puso yung panalangin. So kahit na nakahiga ka, maririnig ka pa rin ng Diyos. So hindi ka nagkakasala kapag ikaw ay nananalangin ng nakahiga. Pero minsan ang nagiging problema lang kasi kapag nananalangin ka ng nakahiga, kapag ikaw ay patulog na, ang nangyayari, nakakatulog ka dun sa panalangin mo. Kasi nga nakahiga ka. So yung posisyon ng katawan mo nandun na sa time ng pagtulog. So, ang nangyayari minsan, kapag nagpe-pray ka, nakakatulugan mo yung panalangin mo. So, hindi nagtutuloy, hindi mo natatapos yung prayer mo. So, yun lang minsan hindi nagiging maganda kapag nananalangin ka ng nakahiga. Pero mga kapatid, kung yung posisyon ng paghiga kapag nananalangin yung pinag-uusapan natin, wala pong masama doon, okay lamang po yun. Basta ang mahalaga, tama yung puso mo kapag ikaw ay nagpe-pray. At higit sa lahat, galing sa puso yung prayer mo. Kung babasahin natin yung Bible sa Old Testament, may pagkakataon doon na si David, siya ay nag-meditate sa ating Diyos doon sa kanyang kama. Basahin natin yung Psalm sixty-three verse six. Laman ka ng gunita ko samantalang nahihimlay. Magdamag na ang palaging iniisip ko ay ikaw. So dito sinasabi nila na sa verse na ito, maaaring si David ay nakahiga nung siya ay nananalangin. So nasa sa inyo po yan mga kapatid kung anong posisyon ang gusto nyo kapag kayo ay nananalangin. Basta ang mahalaga dito, komportable ka kapag nananalangin ka. At alam mo na tama yung prayer na ginagawa mo sa anumang posisyon. Bagamat walang sinasabi yung Bible ng maling posisyon kapag tayo ay nananalangin, pero makikita natin throughout the Bible kapag binasa natin ito, merong iba't ibang mga posisyon na ginagawa yung mga tao kapag sila ay nananalangin. So isa-isahin natin to. So una yung pagpapatirapa. Basahin natin yung Matthew chapter twenty-six verse thirty-nine. Lumayo siya ng kaunti, nagpatirapa siya at nanalangin, Ama ko, kung maaari po, ilayo ninyo sa akin ang kopang ito ng paghihirap. Ngunit hindi po ang kalooban ko, kundi ang kalooban ninyo ang mangyari. Pangalawa, yung pagluhod. Psalm chapter ninety-five verse six, tayo na't lumapit sa kanya'y sumamba at magbigay galang, lumuhod sa harap ni Yahweh na siyang sa ating nilalang. Pangatlo, nakatayo. Mark chapter eleven verse twenty-five. Kapag kayo'y tumayo upang manalangin, patawarin muna ninyo ang nagkasala sa inyo upang ang inyong mga kasalanan ay patawarin din ng inyong Ama na nasa langit.
Pang-apat, nakaupo. Second Samuel chapter seven verse eighteen. Pagkatapos nito, pumasok sa tolda si Haring David, umupo at nanalangin. Sabi niya, ako po at ang aking pamilya ay hindi karapat-dapat sa lahat ng kabutihang ginawa ninyo sa akin, Panginoong Yahweh. At panglima, habang naglalakad, Second Kings chapter four verse thirty-five. Tumayo si Eliseo at nagpabalik-balik sa loob ng silid. Muli niyang dinapaan ang bangkay at ang bata'y bumahin ng pitong beses, saka idinilat ang mga mata. Nakita natin na walang sinabi yung Bible na specific na posisyon na dapat gawin natin kapag tayo ay nagpe-pray. Sa mga binasa nating mga verse na ito, nakita natin na iba-iba. Depende po yan, syempre, dun sa lugar at sa oras ng pananalangin mo. So ito ay nagpapatunay na kapag nananalangin tayo, yung ating Diyos, siya ay nakatingin sa ating mga puso. Hindi doon sa posisyon ng pananalangin natin. Dahil nakita natin dito, kahit anong posisyon pwede mong gawin kapag ikaw ay nagpe-pray. So basta kapag nananalangin po kayo, dapat ramdam nyo yung presensya ng ating Diyos. Ramdam nyo na talagang kausap nyo yung ating Diyos. Nasa loob man kayo ng simbahan o nasa labas kayo. Kumbaga wala talagang pinipili yung lugar at wala rin itong pinipiling posisyon. Lagi nyo rin tatandaan, kapag kayo ay nananalangin, huwag niyong kakalimutan na isama yung pangalan ng ating Panginoong Kristo. Napakahalaga po nun kapag kayo ay nananalangin. Hindi nyo pwedeng alisin yon. Kumbaga kapag kayo ay humihingi sa ating Diyos, humingi kayo sa pangalan ng ating Panginoong Kristo. Ito nga yung sinasabi sa John chapter fourteen verse thirteen to fourteen. At anumang hilingin ninyo sa pangalan ko ay gagawin ko upang luwalhatiin ng Ama sa pamamagitan ng Anak. Kung hihiling kayo ng anuman sa pangalan ko, ito ay aking gagawin. Hindi nakadepende sa lugar, sa oras, sa haba ng prayer mo, o lalo na nga sa posisyon kung ikaw ay sasagutin ng ating Diyos. Malinaw sa binasa po natin dito, anumang hilingin mo sa pamamagitan ng pangalan ng ating Panginoong Kristo, ayon sa kanyang kalooban, ito ay gagawin niya. So yun po yung mahalaga sa prayer life natin, hindi po kung anuman. Lalo na nga yung posisyon ng pananalangin natin. Dapat kapag nagpe-pray kayo, kasama lagi yung pangalan ng ating Panginoong Kristo. So ang pinakasusi lang po talaga kapag tayo ay nananalangin ay walang iba kundi yung ating Panginoong Kristo. Kaya nga sa dulo ng panalangin natin, sinasabi natin doon sa pangalan ng ating Panginoong Kristo. Yung panalangin po natin mga kapatid, hindi po yan naka-schedule, hindi po yan kapag nagustuhan lang natin o kaya man kapag kailangan lang natin manalangin. Ang pananalangin, sinasabi ng Bibliya na dapat walang humpay. Dapat palagi kang nananalangin. Basahin natin yung First Thessalonians chapter five verse sixteen to eighteen. Magalak kayong lagi, palagi kayong manalangin, at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Ang sabi dito sa binasa natin, manalangin kayong palagi. Sa ibang translation, ang sabi, pray without ceasing. Kumbaga, manalangin ka ng walang humpay.
Since sinasabi ng Bible na palagi tayong manalangin, ibig sabihin lang niyan, hindi lang sa isang lugar dapat tayo nananalangin. O kaya man, hindi lang doon sa time na yon tayo nagpe-pray. At lalong hindi-hindi, sa isang posisyon lamang kapag tayo ay nananalangin. Hindi ka palaging nakaluhod, hindi ka palaging nakaupo or nakatayo, o kaya man nakahiga. Pag sinabi kasing pray without ceasing, ibig sabihin niyan mga kapatid, ano mang pinagdadaanan nyo sa buhay, maganda man or hindi, dapat nananalangin kayo. Hindi sa time na kailangan nyo lang or gusto nyo lang. O kaya man, sa time na nakaschedule lamang. Dapat lagi kang nasa diwa ng pananalangin. Ibig sabihin po niyan, kahit nasa isip mo man o binabanggit mo yung panalangin, okay lamang po yan. Kasi ang Diyos natin, alam niya yung lahat. Alam niya yung nasa puso't isipan natin. Alam niya yung mga sinasabi natin. So wag po natin lilimitahan yung pananalangin natin sa lugar lamang o dun sa oras. Anytime, pwede po tayo mag-pray. Tandaan niyo po, hindi kayo nananalangin dahil meron kayong kailangan lang sa Diyos. Kasi marami mga tao, nagpe-pray lang sila dahil meron silang kailangan sa Diyos. Meron silang kahilingan. Hindi po mga kapatid. Ang tunay na mananampalataya, palaging nananalangin. Anumang sitwasyon ng buhay nila. Dahil bilang mga mananampalataya, parte ng buhay natin yung pananalangin. Hindi pwedeng mawala yan. At syempre, ito ay utos ng Diyos na dapat gawin natin. Kasi sinasabi natin, meron tayong relasyon sa ating Diyos. At dahil meron tayong relasyon sa ating Diyos, ang isang way para makapag-communicate tayo sa Kanya ay sa pamamagitan ng pananalangin. So kung gusto mong pagpalain ka ng Diyos, gusto mo pang mas maranasan yung Diyos sa buhay mo, palagi kang manalangin. Kasi kung wala kang panalangin sa buhay mo, mahihirapan kang mamuhay bilang isang mananampalataya ng Panginoong Kristo. At syempre kapag ikaw ay nananalangin, dapat huwag mong kakaligtaan yung pangalan ng ating Panginoong Kristo dahil yon yung pinakamahalaga. So yun lamang mga kapatid ang gusto ko ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.